Good morning! Um, this is our second day and um, papakita namin, papakita ko dito yung room na ini-stayan namin ngayon. Um, ito na. Um, ito yung lumang bahay nila Richard na na-renovate kasi wala na kami sa Leland Drive. Yan. Yan yung mga gamit ni Richard. Gulo-gulo. Naka-stack. Yung kama ni Aliana. Yan. Yung T V.
Kaya na nga yung cellphone mo, tatawag ko si nanay.
Hi! Hi kayo magpapa! Hi kayo magpapa! Yan na! Hi! Cute kita! Kunin mo si Po, dali! Kunin mo si Po!
Ano yung lalagyanan mo ng marumi yan, ah? Ito yung lalagay dito.